Grabe yung presyo yan. Kala mo mura lang yan. So ayan. Makita nyo.
Araw sa inyo mga idol. Shoutout sa inyong lahat at shoutout sa 42,600 subscriber natin. So maraming maraming salamat sa suporta ninyong lahat mga idol. Sa episode na to mga idol, punta tayo ng fishpond kasi may darating tayong similya. Ito nga pala yung similya na na-order na namin. Matagal na, medyo matagal-tagal na na-order na namin to. So bale ito yung nabenta natin sa nung pahibas natin, tsaka nagdagdag kami ng mga alimango para ibenta. Kaso nga lang, kaunti lang yung siguro nasa 15 piraso lang yung naibenta namin. Kasi napakamura mga idol ng presyo. Parang triple yung ibinawas sa presyo ng alimango. Kaya yun lang muna yung kinuha namin. Bale, pangdagdag lang sa similya. Kasi may nauna naman tayong pera. Pero ang natirhan kami noon ng nasa 10,000 ata yung natira. Kasi sa travel din, travel-travel namin nung pahibas, parang 10,000 yung natira, tapos nagdagdag kami. Bale, ito nga pala yung mga resibo nung pahibas natin, tsaka ito yung nakuha na, ito din yung benta natin sa alimango. Yung nagkuhan kami, kumuha kami ng mga alimango, yan yung nabenta natin, bale 7,000. So nag-order kami ng alimango na similya para dagdag, para parang second cropping na din. Hindi na kami nag-order ng kuan ngayon, sugpo. Medyo failure tayo sa sugpo. Sa 70,000 na iniload natin, yung nakuha lang natin 4 kilos. Bale 400 lang yung kilo nun. 4 kilos. Pero pag maramihan, umabot yun ng 700 yung isang kilo. Pag maramihan. Kaso ilang piraso lang, ilang kilo lang. Bale, ando na pala yung kapatid ko mga idol, pinauna ko na siya. Sakaling di man natin maabutan, kasi medyo malayo mga idol, mga siguro may isang oras na lakaran papunta doon. Kung di man natin maabutan, siya na yung pinabidyo ko. Para makita nyo naman yung mga similya na iload natin. Kasi nung una hindi natin na ipakita sa inyo kasi nung nag-release tayo ng kasimilya sa fishpond, wala ako doon. Tsaka wala siyang cellphone. Kaya ngayon papakita ko sa inyo kung gaano kalalaki yung similya na nabibili namin. Iba't ibang klase naman yung similya mga idol. Small, TX, medium, ganyan. Tapos may parang langaw-langaw tawagin. Bali, nag-order kami ng langaw-langaw tsaka TX. So wag natin patagalin mga idol. So Stay tuned lang. So tara mga idol, punta na tayo. Siya nga pala mga idol, kung bago ka lang sa channel na to, huwag niyong kalimutan mag-like, comment and subscribe at papindot na rin ng notification bell para updated kayo sa mga video na i-upload natin. So yun, stay tuned lang mga idol, papunta na tayo.
2,000 years later.
Ayun mga idol, yung mga similya ng alimango. Bale, hindi na natin abutan mga idol. Maaga dumating yung similya, tsaka nakapag-load na nga sa kabilang fishpond. Napakarami sana yung niload sa isang fishpond. Tsaka iba't ibang klase pa naman sana. So ayan. Kung makita nyo, mga maliliit lang. Yan yung TX. So ikukuha na natin, i-release na natin, ilo-load na natin dyan sa fishpond natin. So ayan, kung makita nyo mga idol, ayan, gumagalaw naman lahat. Pero may makita kayo yung mga, kung ano, may mga patay kayong makikita dyan. Pero kuan lang yan mga idol, natural lang yan. Wala talagang kuan na buhay lahat. May mga patay talaga yan. Hindi natin maiwasan yan sa mga similya. Pero kagandahan dyan mga idol, ilang piraso lang yung patay. So makita nyo naman, buhay lahat yung mga kuan na yan, oh. Kaso nga lang yung iba, oh, wala na yung mga galamay nila. Yan. Ganyan lang kaliliit yung mga alimango na similya na niloload natin. Tsaka pag ganyang klase mga idol, yan yung pinakamabilis din mag lumaki, mga ganyang klase ng alimango. Tsaka yung medyo puti, puti na alimango, yan yung mga bilis lumaki. Tsaka yung mga alimango na ganyang kalalaki, kaysa sa yung malalaki na parang kuha na ng container, parang takip na ng container, mas maganda pa to. Kasi ito, mga kuan talaga siya, wala siyang mga damage. Normal siya na pag lumaki talaga, walang mga damage. Yung mga sipit niya, hindi na damage. Pag malalaki kasi, may mga damage na din. Tsaka yung mga sipit niya, hindi na parehas kalaki. Tsaka nare-reject na yan sa mga kuan, sa mga pinagbebentahan. So ano, may mga patay din. Pero okay na yan.
Ganyan lang yung kaliit mga idol, pero nasa 300 ata yan. Tapos may kuan pa yan, may dagdag pa. Basta nasa 300 plus yan. Ganun lang yung kaliit. Parang ang liit lang tingnan. Kaunti lang tingnan pero napakadami niyan. 300 plus. Ayan, mga buhay naman mga idol ko. Basta may patay siya, parang natanong ko sa kapatid ko, parang 10 lang daw yung namatay. Ayun, may nalumitaw nga oh. So, medyo malalaki pa yan mga idol. Ito yung pangalawa mga idol. Kung makikita nyo yung tawaging langaw-langaw mga idol. Tawaging langaw-langaw. Ayan. Langaw-langaw pero parang kuto-kuto na to eh. Ayan. Buksan mo na yan. Oh, langaw-langaw ba yan? Parang langaw ba yan kalaki? Eh, parang kuto lang yan. Oh, yan mga idol. Kung makita nyo, para lang mga kuto, kalalaki. Pero yan yung langaw-langaw. Napakaliliit lang mga idol, pero yung kapital niyan, libo-libo yung kapital natin dyan. Yan yung mga langaw-langaw tawagin. Pero napakabilis din lumaki ng mga ganyang klaseng alimango. Yung mga puti, mga tsaka yung tinatawag talagang king crab yan. Pasensya na pala sa mga idol sa video, medyo hindi natututukan. Ayan o, makita nyo mga idol, gumagalaw. Yan, kala nyo mga patay lang, pero gumagalaw yan. Pero may mga patay pa rin yan, hindi natin maiwasan buhay lahat. Hindi natin maiwasan yan. Kahit saang fishpond, walang kuan na hindi na mamatayan ng mga similya na ganyang kalalaki pa lang. So, pag namatayan ka ng mga similyang ganyang kalalaki pa lang, oh, lugi ka na. Pero pag ilang piraso lang naman yung lumaki dyan, napakamahal kasi ng presyo ng alimango. Depende naman sa buwan. May buwan kasing napakamura din. Kagaya ngayon, napakamura ng mga alimango ngayon. Halos triple yung ibinaba. Halos yung may presyo lang mga idol ngayon, yung kuan, yung nasa 1 kilo yung may presyo lang. Yung iba wala. Grabe yung binawas, binaba ng presyo.
Bali mga idol, mag-aantay pa tayo ng 3 months mga idol para makita natin kung buhay yung mga alaga natin. Kasi iba, iba pag sa fishpond mga idol. Hindi natin nakikita yung mga similya natin pag ganyan palang kalalaki. 3 months pa yung aantayin natin bago natin makikita yan. Hindi kagaya niya ng sakahan na alam mo yung problema kung may problema sa sakahan. Sa fishpond naman, pag ganyan palang kalalaki, hindi mo talaga makikita yung problema. So ayan mga idol, hanggang dito lang muna yung video namin. So thank you sa panonood at update ko na lang kayo sa mga similya pa nating i-release dyan.